Ang sinasabi ho nila is bec- that you were the source of his claim that there were three million, at sabi niyo sa kanya, three million.
Mm-hmm, mm-hmm.
All right, when did you tell him that there were three million drug addicts?
Hindi ko na ma-remember the time that I told him.
What, you were, you were senatorial candidate.
Yes, ma'am. Opo.
All right, sinabi, sinabi niyo sa kanya.
Mm-hmm.
So he remembered it. Eh, saan niyo naman nakuha yung three million? Kasi si Benjamin Reyes, who is your predecessor, ah. he claimed that there were one point eight million people, dr- drug addicts.
Mm-hmm.
How did you, paano niyo na convert yung one point eight million sa three million? Sa inyong
Eh, ang, ang tawag, ang tawag ko na guesstimate eh, dahil uh, uh, yan ang, yan ang figures na yan, ginawa ko ng isang private research group yan. Eh, parang seeming, oh, parang survey yun, I, I think they were enlisted by D D B.
nagkaroon ng survey. Okay.
D D B.
Yes. Oo.
Pero yun ang alam nyo, kung ang inyong survey is based on rehabilitation centers, medyo malabo ho yun. Na kasi alam nyo, ang pumapasok sa rehab, very minimal. Marami yung factors para mapapasok nyo ang tao sa rehabilitation.
Ang, ang sinasabi nyo, yung sinabi ng survey na drug addicts were based on the drug addicts in the rehabilitation centers? Hindi ho yata pwede yun kasi napakakonti ang rehabilitation centers natin. Hindi ba ayun ang inyong, that was the basis of your campaign? You wanted to rehabilitate, create more rehabilitation centers?
Yes, ma'am. Oo.
Oh, so,
Eh, yun nga ang problema. Sabi ko, paano kinuha nitong... I did not meet them. Hindi ko na-meet yung survey group. Kaya tinatanong ko, sino ba yung survey group na yan?
ah,
Saan ba kumuha ng data yan?
uh, oo, ayun.
Because uh, ako, practical worker ako, taga-baryo ako eh.
Oh.
So alam ko, mas marami <laughs> sa amin drug addict, wala kang pumapasok sa rehab eh.
Yung anyo ay guesstimate lang. And then, and then how did, how did it get to four million?
Parang, eh, eh,
Yung sinabi nyo, in twenty sixteen, three million. Ngayon, eh, ang sabi ni President Duterte, eh, four million. Paano niya na, na, nakuha yung numbers na yon?
ang kausap, ang kausap po niya, P D E A na, because uh, hindi ba sabi niya P D E A.
Sinabi niyo ba yun? Sinabi,
So sabi ko, kung yan ang figure ng P D E A, hindi, eh, hindi ko pa ho nakausap ng P D E A. Hindi ko alam kung paano ginawa ng P D E A yan.
hindi, ng four million. Eh, ah. Pero ayun nga eh, kaya nga na-fire si Benjamin Reyes na head of the Dangerous Drug Board.
Benji, uh,
Kasi sinabi niya, mali si President Duterte, ang aming figures, one point eight million lang. And you know, from one point eight to four million is kind of a large jump. All right. So, so paano yon?
I think uh, Benji tried to rectify. Oh. Hindi na ho siya nakausap doon.
Eh, final out siya eh.
The rectification. Eh, kaya nga, oh, hindi na siya <laughs> nakapag-explain.
Pero ang ano ang message na binibigay yon? Kasi si Benji is a civil servant.
Yes, ma'am.
Seso siya. You know, he cannot be removed. He is still a member because he is...
Member of the board.
Anong mensahe ng ganong pagkatrato ni Mister Duterte kay Benji? Umalis ka dyan kasi hindi ako naniniwala sa numero mo. Ano yon?
Na yun ang sabi ko sa kanya, with this president, you should be very careful with your data figure.
Ano masasabi niyo dyan? Oh.
Dahil mabilis talaga siya magdesisyon. Kaya sabi ko kay Benji, sinabihan ko na kayo, pati ako, narinig niyo sa aking mga interviews, pinapaliwanag ko kung anong possibilities niyan.
Pero hindi yan ang figure mo eh. Ang figure mo, three million lang eh.
Oh, pero ang, ang rough estimation ko, hindi ho po pwede yung one point eight na basihan doon sa movement ng ating drug problem ho.
Oh. Mm-hmm.
Lumaki ho talaga masyado eh. Na
Kailan lumaki? I mean, kasi kayo eh, you were with the P D E A up to twenty ten.
D- P D E A. Yes, ma'am.
Okay, nung umalis kayo nung twenty ten, doon ba lumaki? Eh, paano nyo nalalaman?
Eh, mahirap po mag-claim dahil sabihin natin baka medyo bias ako.
Oh.
Pero ang point ho talaga noon, modesty aside, di, kuno, di mga syndicates, tinatanong nila kung nandiyan pa ako saka si Marcelino.
Aha.
And they really avoided uh, stepping on Philippine soils. Dahil no, nung umalis kami, pinire lahat ang tao ko na nag-ooperate sa international, yung drug mules.
Okay. Nung umalis kayo ng twenty ten, tinanggal nino?
Oh, tinanggal, tinanggal lahat ang... Ano pumalito?
Sino ang pumalit sa inyo?
Si General Gutierrez. Oh. Ganyan ang problema, yung continuity. Uh, sinasabi na, ba't natanggal na ako, eh, ba't tatanggalin mo pa yung iba na dapat na-review mo ang projects para ituloy-tuloy.
Oo nga. Oo.